Yan, ito dati.
Mga master. Mga magtuway diri mga master.
<laughs>
Subukan namin ba?
Hmm.
Katagal na kami hindi nakabalik dito.
<laughs> Yun mga master, magandang tanghali sa inyo lahat.
<laughs>
Tanghali mga master.
Mga master, magandang tanghali.
Oh, wala maganda sa tanghali mga master.
So yun. Bali nandito pala kami ngayon sa Tabon mga master, no. So, yung gagawin pala namin ngayong ano, ngayong tanghali na to, nasabi lang din ni Dong Glenn, manguha tayo ng tuway. So magkilaw-kilaw tayo ngayon ng tuway mga master, no. Kasi sumubok kami ni Master Dan, natingnan yung mga palatandaan namin dito ng butas ng alimango. Eh may nakauna na mga master, may naningkaw na ba? So hindi na lang kami susubok. Ang gagawin lang namin ngayon para sure ball, ma na makakubkob tayo, kilaw tayo ng tuway. Kasi medyo matagal-tagal na rin mga master, no, na hindi tayo nakatuway ba.
Ala, tuway, tuway diri. Mga ikay na mo, tuway diri.
Ayan sila, nangikay na sila mga master. Oh.
Kup-kup tagtuway dire.
Nana master?
Hmm, dara, bakbok.
Dua?
Hmm. Ay.
Pagibili ni sa bangka dong. Ayun, doon kami magkilaw mga master, oh. So, dang yawi dong, higmawa.
Bagong bangka namin mga master.
<laughs> Shoutout sa inyo lahat sa mga solid supporters namin dyan, silent viewers na nanonood sa amin ngayon.
Yun! Shout out! Shout out!
Maraming salamat po sa suporta. Marami din salamat sa lahat na nag-congrats kay Missus Tapos congrats din pala sa anak ni Master Dan kasi ngayong pasukan ay grade one na Master, no?
Oh! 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 Congrats! Oh, grade one na.
Tapos si Dong Glenn, congrats din na kay Dong Glenn kasi ano, nag-graduate din siya. Kay Lester din, congrats din kay, kasi ano, kuma cum laude yan. <laughs>
<laughs> Hindi, pasok na siya bo. Sa susunod ba na pasukan ba?
Oh. Oh, papasok yan si Lester sa sunod na pasukan mga master.
Oh. Ano ano siya, tigbantay sa eskwelahan?
Oh, tigkuan, tig tig-asa sa gusto ni Chulolo.
Out kay kan, tuway nagkay. Shout out kay Maminit ba?
Oh, Ma'am Ninette sa Peps Cafe.
Oh, shout out!
Shout out.
Maraming salamat sa pagkain.
Oh.
Maraming salamat. Sana maulit.
<laughs> Sana maulit.
Kay ano, Ninong Lito, Ninong J.
<laughs> Oh. Ninong Lito, kanina ang Gigi dyan, shout out.
Shout out kay
So mga maser, ngayong ano na to, ngayong week na to, siguro ngayong week na to or month, ano, makukuha na yung bangka namin doon mga maser kasi sabi ni Pajan, tapos na daw lahat.
Oh.
Pintura na lang yung kulang mga maser, tapos littering, palagyan namin yun ng littering. Maraming maraming salamat talaga kay Ninang Gigi, kay Ninong Lito dyan sa pag ano sa aming bangka.
Oh. Salamat.
Marami din salamat kay Ma'am Jocelyn Harrison, no, sa blessing ba.
Oh.
Ma'am Jocelyn Harrison, shout out.
Ma'am.
Kaya ano din, Ma'am, Ma'am from Santa Maria, California, shout out. Kay Kuya na Hawaii, Kuya na Saway, shout out.
Shout out. Salamat.
Salamat.
Bardilolo, shout out.
Oh. <laughs> Kay Bradulo dyan, shout out. <laughs> Lister.
Uy.
Tara mga master.
Oh. Daghan maka makadaghan may ani mga master kay daghan po minanguha.
Master. Ah, grabe.
Oh, dalawa yan.
Ang dami. Labang tulay. Ah, tulay, tulay tayo.
Master, kuha ko na, master.
Saman. Ih. Napakamoton ter. Ito mga master, sambag oh, wala nang bunga.
Matagal na yung walang bunga.
Matagal na.
Daray.
Oh, dalawa mga master oh.
Tatlo. Mm.
Mga good size lang ba?
Para hindi siya maanong ano ba?
Masarap to ano, kilawin mga master. Oo. Yan lang yan.
Perdilala, perdilala, perdilala.
Kilaw-kilaw tayo. <laughs> Oh, lo nakuha na eh. Patay na dong.
Di.
Ha? Patay ay.
Tayo tayo.
Raruwag kolor.
Maputi yung mga tulya dito mga master. Tuway ba?
Ah, tuloy. Tuloy.
Daghang kinan sa limango ay.
Ha?
Daghang kinan sa limango.
Okay bangag no?
Na ni bangag sa kani.
Asa kag bangag ana?
Ay to ara kaji man sir.
Ha?
Tara.
Asa ba?
Lah,
Ha?
Oo, okay, kadako.
Dako?
Oo.
kaji ay.
Singkaw! Ah, singkaw.
Nadia.
Ang dadan?
Sino sino sino? Sino sir?
Lagi mo tagigin. Ano ko diri kita?
Yan, may alimango mo sir. Kita naman sa dan. Kanang taas.
Naya.
Lah kaji ay.
Suba, suba, suba.
<laughs> Isog ba kini alimango kini?
Ah, suba namin nila, mas. Oh, tuway, tuway.
Ugway mo palit aning alimango ipapaa kini sa wait kini. <laughs> Mama sir, may nakita na alimango si Master Dan. So, tingnan natin.
Subukan natin mga master ba?
Oh, subukan natin.
Baka may laman.
Ah. Mala malaki na siguro yan.
Anto singkaw?
Good size na sir?
Ha?
Good size na?
Laki na to, mga isang kilo.
Uy. Grabe ha.
Ka ka.
Ah, kita dito sa may ano. Sa may sampalok. Hala, pagsiya lagi. Dapot lagi sa bahay lagi.
Sige.
Na.
Law mo ay.
Dakuan talian na sir eh.
Makab ko ba na sa baw?
Oo. Yan mga sir. Oh. Na ano naman sa dan sa ilalim.
Sige. Law mo ay.
Grabeng dugayan na ginang alimango hada sir.
Dako na gid kayo ba?
Dakuan na kayo.
Diniro ta dani ug ung.
Ha?
Ung ung ta.
Nasabot lagi nimo.
Ung dako ah.
Madaha ka na kutkot.
Di.
Saya nga na mga sir eh.
Dako ay.
Asa dapit?
Naman diri.
Ha?
Saminto.
Saminto?
Oh.
Sayang mga sir, malaki na sana yan.
Oh. Hindi yan makuha mga masir. Sa lalim.
Lapas media na siguro yan.
Ah, grabe kinan Andri eh.
Lapas media na sir oh.
Hmm. Kasi hindi makuha mga masir.
Doon daw, lagpas doon mga maser.
Doon sa babaw. Ala. Wow, mango.
May mangga rin mga maser. Oh. Sayang mga maser, ito pala yung nangingain ng ano, mga tuway.
Hmm. Mga tulya ba?
Kaya pala maraming tira-tirang pagkain dito.
Tulya na lang yung kunin natin.
Napakalaki na ng alimango na yan mga maser. Siguro lagpas kalahati na yan kasi medyo matagal-tagal na siya dito ba.
Hmm.
Kasi baga na yung kanyang ano, yung kaji niya mga maser.
Yung kaji ba?
Mabaga na.
Mga good size lang masir.
So, hindi daw kaya ni Master Dan.
Mga good size lang tulya ba?
Oh, anuhin lang natin. Magtuway na lang tayo ngayon talaga mga maser.
Tulay, tulay.
Oh, di kaya yung butas kasi napakatagal niya yan dyan.
Mga master, daghan kuha mga master.
Ha?
Daghan tuloy masir gagmay lah. Na, oh, hindi mga good size.
Oh, okay na yan.
Oh.
Pangkila ba? Daghan lang nakuha dito.
Ah. Natin diri daghan.
<laughs> Kay kay ter.
Daghan.
<laughs> Mahal ra ba ng tuway balik merkado no?
Hmm.
Ayan mga maser oh.
Tag singko balde.
<laughs> Sila to, ang maniit ko na mga maser tag-jis ag balde. Manguha ka, manguha ka ta ana, tag-jis ag balde.
Gilalima, gilalima sila pakan.
<laughs> Mapailapuan.
Mapay kanon na lang mga maser.
Manguha di si Lester kasi baligyan na ng tagis ng baldi ba?
Hmm. Di gining hawa ning alimango diri kadaghan kay tuway maser oh.
Mm.
Na, grabe ka di mo dako kay bangag maser.
Takog bangag.
Sure eh. Maana na ang singkaw sila.
Mm.
Susog na pay budlong na mga maser, kaihi na.
Ato ah.
Budlongon mo ginababaw.
Kaso na ano ba, may semento ba?
May simento nga mga maser. Nasa ano siya? Nasa bahay siya mga maser ba?
Mm.
Pumasok siya sa bahay, nasira.
Oh. Oh.
Oh.
Ah!
Matimingan lang yung alimango na yung mga maser na makuha pag ano. Pag inilawan ba ng ilaw ba? Lalabas yan paggabi.
Saan to eh? Mga good size lang.
Kay kay.
Tayo mga goy.
<laughs> Ayan mga maser. So bali tapos na kami manguha ng tuway.
Oh.
So kakain na tayo mga maser. Ayan na yung tuway oh.
Hindi na namin niramihan mga maser para hindi maub para pag hindi maubos ba.
Mm.
Dalhin sa bahay.
Kung hindi man maubos yan, oh.
Isang kapatis mga mastero.
Dalhin yan. Si Lester, nagsugba pa.
<laughs> Pas muna. Tir.
Hindi daw siya magkilaw.
Tir. Ikaw man magsugba, manamig ka, mangulit nami. <laughs>
Mga size na ganito ba? Namiss ko na ng ganito mga maser. Kilaw-kilaw ba? Buy kilaw ba? Buy kilaw. Buy kilaw. Kain sa lahat. Ay mga maser, bago lahat, pasalamat muna tayo mga maser no. Amahan nga salamat sa grasya ng pagkadawaton na kinin at pananginan makatag kini gabaskog sa among panglawas sa ngalan ni Jesus ang bugto maluwas.
Amen.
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 Mga sir, kain.
Ah, kubkub tayo ng tulya.
Pangtanghalian.
Grabe yung dagat mga maser, high tide.
Malaking dagat ngayon. Tapos naunahan pa kami sa mga patandaan dito sa Tunggo. Tunggo to mga sir.
Mm, dito tabon.
Oh, tunggo pala to.
Ah, wow. Puti yung mga tulya dito mga maser. Kagaya ng Isla Banbanon ba?
Hmm.
Doon sa Pispan, mga puti ba?
Kaso naubos na. Kasi
Yung taga taga-bakbakan ng mga maser, tag sako-sako yung dala ba?
mm, binibenta kasi nila sa palengke.
Mahal yung sako mga maser, tag singko yung sako.
<laughs> Ay, klaro.
<laughs>
Mga sir, oh. Mm.
Ah, kinilaw tulay.
Yummy. No?
Di na di na kaya ni Celeste nito mga maser kasi luod ko ba?
<laughs>
Wala siya nagtalo siyang naong, luod po. <laughs>
Ay bye.
Dito mga maser, joke lang mga maser. <laughs> Patay, gisugba na iyang naong.
Pasok.
Nag-iyaw-iyaw sila sila ng ano mga sir.
Tulay.
Ng <laughs> ng ano ba?
Tulay. <laughs> Tulya.
Tuway.
Bago may sugba naman ay, lamig kami.
Dai, dai, bungo na, dai lang.
Nah, ada ada. Jangan bangun dia.
Yun na, gagmay.
Kami dago.
Sugba pagagsambag, tir. Tir.
Wala nang bunga sambag mga sir. Naubos na.
Tigog ya, tir. Luluod naman ka. Sa ligdag ko gipanguha nimo.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Mani, mani. <laughs> Palit ani. Labay tanis basak.
Kalami.
Nabutan.
<laughs>
Butan sa tuway.
Mm.
Buto dan tuway
Mm. Ah. Buy kilaw ba? Buy kilaw. Lo.
Buiki.
Mga yug, mga yug.
Yeah. Para din siyang imbaw mga master ba. Kakulay siya ng imbaw mga master pero ano ba?
Yung imbaw talaga yung ano, mahirap kunin yun mga sir.
Hmm, pero lami.
Mm. Mahirap kunin mga master pero yan yung pinakamasarap.
Hmm. Mahal din yun.
Mahal din yun ba?
Kaluto na.
Kaon na, kaon na lang ko eh.
<laughs>
<laughs>
Mahurot na mahurot na ng luto.
Bil bilan kay luto.
Unsa unsa na siya pagkaon eh?
May naluto na. May naluto na.
Pay dugay kay maluto ah.
Hmm, dugal. Hanggang nga na, okay na.
Lamig good.
Shoutout sa lahat ng nakarelate nito mga sir.
Mm.
Murap.
Shout out, shout out, shout out, shout out eh.
Hindi mo na kami manglambat ngayon kasi malas talaga. <laughs>
So, dito, bugoy dun. Di pa. Uh, nauwar di ay. <laughs>
Kamera lagi na singat ng kamera sa Kikilit ng kamera ba?
Ha? Saman?
Tempered.
Paluko ra.
Tempered.
Ha?
Tempered.
Bugnaw tong gida.
Ah.
Yeah. <clears throat> Tong gida bugnaw pa to.
Ha? Bugnaw nga.
Tubig.
Tor sa rep.
Ay, pagdalag bugnaw kapag mo sirit kini. <laughs> Ang sarap. Mm. Pag buntag masada, nagkaganang kan daw. Bungkal yung pa bana no.
Hmm.
<clears throat> Daghan man na si
Buntag.
Oh, come on.
Russell magi man buntag. Magkuha daghan nagkuha.
Pero lambay, idas kayo lambay. Buntag.
Makita maglambay pero
Mata.
Magmatara.
hmm.
Napigawas.
Nay ko Ingles mo ba?
Idas kayo no.
Suga mo dagan. Kita sila ba?
Kami tira sa una si Panahon. Adlawan. Ato ato San
Pero daghan to dong.
Di ka tikila ter.
Pedro.
Load kaya di matabang eh.
<laughs> Hindi matabang. Di hilig si sir ng ganitong kilaw-kilaw mga sir.
Hmm.
Nag-ihaw-ihaw siya.
Tuwan ni Ikay yung kilaw niya.
<laughs> Sarap sana ito mga sir. Ano? May sili ba? <laughs> Ba nagsisili ngayon kasi wala.
Sobrang init ba? Naugdaw.
Ugdaw na.
Shout out kay Boy Kilaw.
Hmm, shout out. Yan mas kanipaan sa mga dagko kayo.
Hmm. <laughs> Kilaw gig alimango.
Kilaw tangkig.
<laughs> Tangkig baluis tangkig.
Di kaloob na.
Kilaw dag tangkig.
Hindi makatangkig kilaw.
Panitan eh.
Ba eh.
Tumay. <laughs> Tuwa na.
Beta pa.
Ba ba.
<laughs>
Nangaon mi.
Klarong ater. Ater. Manamra tarong gabi eh.
Hmm.
Bansan?
Mamayang gabi.
Diyan lang.
Nisid tayo mama sir.
Baton baka nin din kay dakong dagat ba?
Lamig makaadto ta dayon sa kabatuan.
Dito sa dito.
Hmm.
Asa ambak? Lay.
Pwede na punta magkuan, balik ta at tan ni Budunggo. Kuha ang buti-buti ba?
Ang suda po
Sino kay ni guli ba?
Hmm.
Nagbuti-buti na.
Ato na tuloy ambak.
Tulay.
Na ato ta mag intro.
Ay boy.
Laboy. Ato mga tuloy ambak.
Isog, isog, bebe, isog, bebe.
Lulu, lulu. <laughs> Ini tag.
Punit mo na nimo. Tuwa na.
Basta gutom.
Ah, lo terakhir lah. Tidak apa-apa.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pasok-pasok na raman lagi. Pasok-pasok na raman sinog ba? Ay, panahapon na ay pamahaw.
Mahaw. Ah, pamahaw.
Mukha na ito glass tubin, mukha na ra.
Wigol wigol.
<laughs>
Grabe nang astig
Naghanap sugbalak eh.
Astig nang kasi grabe nang kaastig niya bugal-bugal niya kana.
Pangatag diay.
Di sa bugal-bugal nga na eh.
Master, lami ataw no master. Lami kayo.
Apa sih?
Yung mga good size na lang yung natira mga sir. Ito lang muna ngayon kasi wala talaga kaming magawa mga sir pag ano, pag umaga ba. Kaya bumalik lang kami sa pagkilaw-kilaw ng tuway.
Naglain ka kanon, ter.
Ah.
Naglain ka kanon.
Wala.
Wa.
Bat pisot mas sir, bat pisot yan oh.
Barog na eh.
<laughs> Nipilit ang banggal.
Bat pisot sana yun mga sir kasi medyo matagal-tagal na rin kami hindi nakain ng bat pisot.
Ayun ang piso to, ibang tik-tik.
<laughs> Ay, klaro.
Yun kasi yung tawag mga sir. Yung bat na nasa ugat ng bakaw ba?
Na ka lagi itom lagi.
Hmm.
Hmm.
Na bansan daghan na.
Nabita bansa dag dagko ba?
Yes, katunggan sa bakbakan na green daghan.
Hmm, diha na may sig panghuwa na, nahurot na.
Na, daghan pa kaya ron.
Ano?
Tabunong daghan.
Kanara dapit.
Katong nasa ka ng bato dong.
Ha?
Dami ang bato kilawan.
Bitaw?
Katong nasa kuwas bato ba?
Bato.
Itong bat sa bato ba? Katong sa bansan.
Bat batuli ba?
Oh. Pana.
Kami ito no.
Hmm. Naray ka kalis tira ka man mga hagwan.
Motin.
Ato bat-bato lagi.
Batuli. Kaya bay ka nga batuli no.
Oh.
Umasa mo nga?
Kon mana ok Hmm.
Barahon, barahon naman ya.
Ah, excuse me, mga sir.
Kana tusok sundang ba ni birahon.
Bara man.
Akato lagi bat-bato lagi.
Oh.
Ah, bat-bato mo tingala to.
Nya, dali lang na kuon.
Lami ter.
Buli ka katubang nagkaon ko ba nga nikaon ka?
Wow eh.
Hmm.
Kang listira nang nang may na listir ta lami ata.
Katubang nikaon ko ba nikaon pa ka?
Humok na siya.
Hmm.
Hmm, humuka.
Humok na ter. Humok. Lilugay na mga sir. <laughs>
Ito bay, daghan ba to bay?
Isog nga nak-nak nga nay kalo. Nindot bitaw kalo nak.
Ay hilak-lak.
Bawi lang kami mamayang gabi, ma'am sir.
Ba magsugba ko eh.
Manisid tayo.
Kapader.
Sinugba at kinilaw.
Bay. Gusto pa ng saging bay.
Saging.
Paisan?
Tuwat tayo saging.
<laughs> Ah. Kinilaw. Grabe. Nasa masir lang, ihaw-ihaw pa ma'am sir. Nako.
Ihaw ko dire kay di mga talis sir.
<laughs> Hmm, tingnan mo sir.
Ami ah.
<laughs> Naw ay. <laughs> Lagi punit ra pod.
Dito eh.
Doon sila nag-ihaw ma'am sir, sa tabi ng bangka na malaki.
Muna.
<sighs>
Dito.
Apa tu ya?
Wala luto sir?
Ito, ito usa.
Na. <laughs>
Dara ka bato.
Bato kay nabali.
Yon, mga sir, bali pagpasensyahan nyo muna yung video namin ngayon mga sir, no? Kasi ito na lang muna ba? Kasi para may upload tayo. So mamayang gabi, manisid tayo mga sir para ano, para maka makapa excuse me, para makahuli tayo ng pangulam ba, tapos kung susurtihin man, may pangbinta tayo.
Oh.
Mga sir na blue crabs. Diyan lang kami din sa ano, sa bakbakan lang din kami mang ilaw mga sir.
Uh, kabatuan mga maser ba?
Mm.
Sana makahuli ng isda na malalaki ba?
Oh, kasi kung alimango man lang mga maser, may nakauna na ba na, na nga sa amin dito.
Hmm.
So meron ding butas diyan. Kaso di kaya daw ni Master na ano, kutin kasi may saminto.
May saminto ba?
Eh, mura lagi na nakukab dito ama sir oh.
Naman dito sila yung pikas.
Kuya, pag na banakon eh. Mga sir, hanggang dito lang to. Bye bye mga sir. Kita-kits po tayo sa palinisid. Or basta kung may up, may upload tayo na palinisid mga sir, yun na yun.
Oh.
No. Bye bye mga sir, maraming salamat sa inyong lahat.
Bye-bye mga maser, maraming salamat.
Bye-bye mga master, bye-bye.
Bye mga sir, maraming salamat.